Attorney, magandang umaga po. Doris at Robert sa Tandem ng Bayan.
Good morning, sir.
Magandang umaga ho, Doris and Robert. Ako po ay malug- uh, nagpapasalamat sa inyong paanyaya.
Mm-hmm. Maraming maraming salamat din po, Attorney.
Thank you rin po.
Eh, ang unang tanong po namin, Attorney, after nyo ma-file yung M R, Motion for Reconsideration sa uh, Korte Suprema, kumusta na po?
Hmm.
Ano na po ang development hinggil po dito?
May usad ba?
Mm-hmm.
Um, ang pagkaalam ho namin ay nakapag-sumite uh, na ang kampo ni Vice President Sara ng komento nila gaya ng ipinag-utos ng uh, Korte Suprema. Um, nagkaroon ho ng mga pag-usad dahil sa matapos po yung pagkalahad niya, pagsumite niya ng kanyang comment, meron hong apat na grupo na nagsumite din ng motion uh, for reconsideration. Uh, ito po ay yung unang tatlo na nabanggit ay ang mga nag-file uh, ng uh, three impeachment complaints. Yun yung grupo ng uh, Akbayan, yung grupo ng Makabayan, yung grupo ng uh, mga reli- re- relihiyoso, and then ang pinakahuli ho, yung grupo ng mga dating Supreme Court Justices na pinangungunahan ni uh, ex-Senior Associate Justice Carpio at ni former Justice uh, Carpio Morales.
Mm-hmm.
Ito hong apat, eh wala pa ho kaming naririnig mula sa Supreme Court kung anong aksyon na nila dun sa apat na karagdagang motion for reconsideration. So yun ho, yun ho ang recent development na mai, mai share ko sa inyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero Attorney Bucoy, nakikita ba ninyo dito yung value o yung bigat ng mga claim dun sa mga M R kaya hindi outright na deny ng Korte Suprema itong mga M R na to?
Hmm.
Kasi po usually kung unanimous yung decision at nag-M R kayo at nakita nila na wala namang basis, eh one sentence lang yun, eh, denied, di ba?
Mhm.
Or lack of merit, parang ganun.
Oo, agad-agad, oo.
Oo.
Oh, ang tawag ho dyan ay uh, minute resolution. Minute resolution because it takes a minute, it takes a minute for the court to resolve it.
Mm. To this.
Na sinabi,
Mm-hmm.
Opo, opo.
yung gaya na banggit nyo, for lack of merit, the motion is denied. Ngayon ho, uh, magandang indikasyon na pinagkomento ang uh, pangalawang pangulo doon sa uh, motion for reconsideration na, itin, uh, na, na inilahad ng prosecution ng uh, mababang kapulungan. Ngayon no, ay aantayin din namin kung anong magiging aksyon ng uh, Korte Suprema patungkol dun sa apat na karagdagang motion for reconsideration. Ito ba ay uh, pagbibigyan nila? Ito ba ay didinggin nila? Ito ba ay i-consolidate nila uh, together with the uh, M R na, na isinumite ng uh, mababang kapulungan?
Mm-hmm.
Ito ba ay uh, didinggin nila on oral arguments para malaman nila ang uh, punot dulo nung uh, katotohanan, nung factual premises na na tinawag ho namin sa aming motion for recon at nung iba ring grupo na walang basehan sa katotohanan, na mali yung kanilang factual premises. Number one, mali, hindi ito alinsunod sa uh, saligang batas, hindi ito alinsunod sa impeachment rules of the House of Representatives, at hindi ito alinsunod sa mga sa mga naunang uh, doktrina na
Mhm.
Mm, mm.
that was prevailing at that time the impeachment was initiated. So yun ho ang basehan ng, ng mga common basis ng mga motions for uh, reconsideration.
Opo, opo. Meron po ba tayong karapatan na mag ah, hindi naman mag-demand sa Korte Suprema na o pansinin lang natin na o iparamdam lang sa kanila na, "Oh, eh, bakit nung nag-file sila agad-agad binaba ninyo yung desisyon, ngayon sandamakmak na ang mga M R, eh, wala pa kaming naririnig sa inyo."
Iparamdam ba? Oo.
Hindi ho, kasi eh, within the within a reasonable time frame pa ho naman ito eh. Dahil
Ah,
Pasok pa sa time frame.
mas maganda ho na binibigyan ng pagkakataon yung mga movants, yung mga
oo.
Mm.
proponent ng motion for recon na, na ng pagkakataon na madinig.
Opo.
So maganda hong development na hindi nga nabigyan ng isang minute resolution at mukha namang, mukha namang didinggin, mukha namang
Ayun. Okey.
Mm.
bibisitahin muli ng Supreme Court yung kanilang naging desisyon. So yan ho ay mabuti, hindi lang para sa amin, sa mga movants, maganda ho yan, mabuti ho yan para sa batas, para sa jurisprudence, at higit para sa bayan.
Opo.
Opo.
Opo, opo.
Attorney, alam naman po natin na uh, may pending na M R tayo, uh, motion for reconsideration sa Korte Suprema. Pero ang Senado, ay hindi naman po lingid sa atin kung anong ginawa na nila.
Mm.
Di ba, in-archive na po yan eh.
Correct,
Di ba,
Correct.
oo.
in-archive na po yung impeachment uh, uh, case ni Vice President Sara Duterte. If ever, granted lang po naman, hindi naman po natin sinabing ito magiging desisyon. Pero kung halimbawa mapagbigyan ng inyong M R, naniniwala ba kayo na bubuhayin ulit ng Senado, aalisin sa pagkaka-archive, sa pagkakalibing itong impeachment case ni Vice President Sara?
Hmm.
Dapat po, dapat po, sumunod sila. Eh kung inyong uh, papansinin, yung kanilang uh, basihan kung bakit nila in-archive ay alinsunod doon sa sinabi ng Supreme Court na executory. Meaning, pwede nang sundin.
Mm.
Pero, hindi pa ito pinal.
Ah ah ah, teka, teka, hindi po ba't final and executory o
Mm-hmm.
Ngayon, in-archive ay dahil sa kautusan ng Supreme, dahil sa sinabi ng Supreme Court, executory na ito, bakit naman nila hindi susundin kung bumaligtad yung desisyon ng Supreme Court?
executory lang?
Hindi ho pwedeng namimitagan sila, pinipili nila kung ano yung kanilang susundin.
Mm.
Hindi ho
Mm-hmm.
Opo, opo.
ganon.
Okey, okey.
So, dapat ho, sundin nila. Pag hindi nila sinunod, malaking problema.
Alright. Ah, attorney pakisabi lang sa paki ah, ano 'to paliwanag lang, kagaya ko hindi ko naiintindihan.
Mm-hmm.
Gaano ba ka ka-importante na magkaroon ng oral arguments?
Ayan.
Okay. Kasi ho, ganito, no? Ang Supreme Court is not a trier of facts. Hindi ho yan ang naglilitis para malaman kung ano yung katotohanan or factual basis. Uh, sa practice ho, ang, ang Supreme Court only reviews uh, questions of law. Okay? Not questions of fact.
Okey.
Dahil nagkaroon ito ng benefit na magkaroon ng trial sa mababang uh, sa husgado, which is the trial of uh, trier of facts. And then ito ho, kung ano man yung maging resulta doon, iakyat sa Court of Appeals. Ang Court of Appeals, pwede ho yan uli mag, ano, mag-conduct ng hearing para dinggin kung ano yung mga factual issues na kini-question. Ang problema sa Supreme Court, kaya ho pag akyat niya sa Supreme Court, meron ng established facts. The court now, all that the Supreme Court has to do ay uh, apply the law kung ano yung tama based on established facts.
Mhm.
Uh, ang problema, pagka ang, ang petition ho ay diniretso sa Supreme Court, ang Supreme Court is not a trier of facts. Ngayon, how do they address this uh, issue? Kaya ho nagkaka-oral arguments. Tatanungin ng Supreme Court, ano ba ang nangyari? Ano ang factual basis? Uusisain yan para magkaroon ng tamang factual premises. Yun ho ang kahalagahan ng oral arguments sa Supreme Court upang punan yung pagkukulang ng factual basis.
Ah.
Doon ho napupunan through oral arguments kung ano yung kakulangan sa factual basis bago i-apply yung batas.
Okey, okey. Ah, okey, okey. Pero sino ho ang maaatasan na humarap sa Korte Suprema?
Kung uh, sa panig ho ng, uh, ng, uh, ng Kamara, ang abogado ho kasi ng gobyerno, ng mga ahensya o sangay ng pamahalaan ay ang Office of the Solicitor General. So ang Solicitor General ho ang haharap kung mapapagbigyan ng oral arguments.
Mhm.
On the other hand, yung apat ho na motions for interve- uh, motions for recon in intervention, kasi nag-intervene sila.
Opo, opo.
Bakit intervene? Dahil hindi sila original na partido do sa kaso eh. Ang mag ang harap po dyan, yung abogado ng proponents ng kada isang motion for reconsideration.
Mhm, mhm.
Ah, yun. Oo, kas Correct.
Sila yung tatanungin ng facts. Pero yung facts ho dyan, tatanungin yan, pero dapat may kaukulang ebidensya na, you know, ilalahad din nila, ito yung aming ebidensya.
Mm.
Like sa panig ng Kamara, ito yung aming ebidensya. Yung House Journal, yung House Rules on Impeachment, you know, ito ho yung minute of proceedings para malaman kung ano yung tunay na nangyari. So, magkakaroon ho ng, ng uh, kaliwanagan ang uh, Korte Suprema kung ano yung factual premises o ano yung katotohanan na pinagbabasihan ng motion for reconsideration.
Ayun, mm.
Hindi po ito open to the public?
Um, ang Supreme Court ho, ano eh, malito, limitado ho yung espasyo niyan eh.
Mm.
So hindi ho yan, eh, well, in effect, hindi ho, uh, hindi ho ito gaya nung sa impeachment trial sa Senado na may mga camera, open to the public, bukas ang pinto, dahil yun ho ang mandato ng konstitusyon eh.
Ayun, oo.
Sa Supreme Court, bawal ho yung may camera habang nag, nag, nagta-trial, habang naghi-hearing, bawal ho yung mga yan eh. Uh, bakit? Kasi ho, ang, ang rason dyan, para walang grandstanding yung mga humaharap.
Mhm, mhm.
Oh, tama, tama.
Para ang focus lang ay what are the issues involved. Walang grandstanding. And gaya na banggit ko, limitado ho yung espasyo sa Supreme Court.
Mm. Pero usually naman partner kapag ganyan may mga oral arguments kahit na hindi makapasok yung public, nila-live nila minsan yung audio than the the
Okey. Oo. Ah, audio,
Pwede.
entire oo,
oo.
Tama.
oo.
Hindi lang ho yan.
Okey.
May media. May media ho na, na,
Mhm, sa loob.
Sa loob?
na present. May media na sila yung magre-report kung ano yung nangyari nung hearing.
Mhm.
Oo, basta wala lang camera?
Wala ho.
Oo.
Hindi nila pinapayagan ng camera. Kasi miski sa lower courts eh, yung mga nagta-trial, yung mga sensational cases, bawal ang camera, ang ka- mga ang camera uh, habang naglilitis.
Okey. Opo.
Correct, correct, correct.
Reporter lang ang sa loob. O parang 'di opo, parang doon sa opo.
Reporter ho pwede. Pero yung camera, hindi ho pwede live.
Oo, parang doon sa Amerika pagka nagkakaroon ng sensational cases, dino-drawing lang kung ano 'di ba, 'di gano'n
Correct.
Saan
po ba?
Correct.
nakapwesto, ano itsura, 'di ba?
Oo, 'di ba,
Ini
Yan, tama ho yan.
dino-drawing.
Tama yan.
ini-sketch-sketch mo gano'n habang nandun ka sa loob.
Ayun, ini-sketch, oo.
Mm.
So partner.
So so hopeful tayo, attorney, waiting tayo at if ever.